Medyo nakakalungkot lang isipin na yung mga agents na nagtatrabaho dito sa naraid na O L A ay lahat ay purong Pilipino na. Ibig sabihin, mga nagpapatakbo na niyan is mga Pilipino na lang at hindi na nakakahuli ng mga manager or supervisors ng mga Chinese national o mga foreign nationals. Lahat pure Pilipino at lahat ng mga nahuli na yun galing pala sa POGO ayon sa P A O C. Alright, magandang gabi sa inyo. Welcome back mga kajani. Muli, maglalambing lang po muna ako bago tayo magsimula ng ating tatalakayin. Uh, Paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, mainit, mainit, init pa talaga yung usapin about dito sa na-raid na mga O L A, itong credit cash at itong peso wallet. Okay? So, sa Makati nga sila nahuli. Like sinabi nga ng P A O C doon sa kanilang mga interview, doon sa mga balita na ito palang mga agent o yung mga empleyado na nagtatrabaho sa O L A na ito ay dati na palang nahuli din sa mga POGO. Ibig sabihin talaga, hindi lang basta ito yung ordinaryong mga operators, talagang matindi at talagang may mga hawak na mga foreign nationals yung mga yan. At dahil wala nga nahuli mga uh, foreign nationals na mga bosses, ang tanging magkakaroon lamang dyan ng mga uh, parusa ay mga kapwa Pilipino natin. Nakakalungkot lang isipin na Pilipino na laban sa kapwa Pilipino ang gumagawa ng hindi maganda. Kita niyo, di ba? Yung mga boss nila, nasaan? O, ngayon nahuli sila, sino tutulong sa kanila para magpiyansa? Sino tutulong sa kanila para uh, ilabas sila dyan? Dyan sa pinasok nilang problema, itong mga O L A agents na ito, na dati raw na nasa POGO na huli. Pero man naka, nagkaroon na sila ng experience na ma-raid at mahuli, di pa rin sila nadala, lumipat lang dito sa mga online lending apps. Tapos ito pa, no? Actually itong sa Makati na ito, hindi talaga dyan yung address na ginamit niya sa O L A apps nila. Iba, ibang address po yun. Tatalakayin natin yan bukas kung ano yung address talaga niyan sa O L A apps na info na yan. And then, nakakalungkot lang din isipin na yung iba, hindi pa rin, uh, hindi pa rin nagiging bumabaliktad. Yung iba, yung sa mga O L A agents na nahuli, bumaliktad na po. Kaya yung dating one hundred thirty-one na mga O L A agents ay naging one hundred seventy na lang po yung mga ihaharap dyan sa korte. Pero Siyempre, yung mga witness na yon na bumaliktad, sa pagkakaintindi ko at pagkakaalam ko, may parusa pa rin naman silang kakaharapin, pero hindi na ganun kabigat katulad dun sa mga hindi pa rin inaamin yung kanilang mga pagkakasala na sila talaga ay mga empleyado at sila talaga yung mga gumagawa ng mga harassments at mga pananakot dito sa mga nabibiktima ng mga abusadong OLA na na-raid na ito. Okay? Kasi yun nga eh, uh, may tinatawag tayo na ignorance in the law excuses no one. Hindi mo pwedeng sabihin na trabaho lang po ito, hindi ko po alam na bawal pala itong ginagawa ko. Kalokohan po yan ayon sa batas. Hindi mo pwedeng sabihin na uh, trabaho lang, walang personalan. Mali at illegal yung ginagawa nila. Pero patuloy sila sa ginagawa nila diyan sa trabaho na yan ng uh, pang-agigipit, panghaharas diyan sa mga OLA na pinapasukan nila na na-raid. Ngayon, ano mangyayari sa kanila? Siyempre, tuluyang makukulong yung mga yan kapag tuloy-tuloy na sinampa yung kaso diyan sa korte at talagang inilaban ng mga OLA victims na nagre-reklamo diyan yung mga kasong isasampa sa kanila. Ang dami! Ang daming kasong pwedeng isampa. Magpapatong-patong na. Eh, siguro doon sa mga ibang mga bumaliktad na naging witness na lang, talagang gipit din dahil kailangan din na makalaya dahil mangyayari dyan is witness pero may, may kaparusahan pa rin. Alam ko yun yung pagkakaintindi ko, may kaparusahan pa rin dahil uh, naging accessories din sila doon sa mga crime na nangyari doon sa na-raid na OLA. So yun, sa dami ng kaso isasampa sa kanila. Sino? Sino yung hinga nila ng tulong? Yung boss nilang nasa ibang bansa, papetiks-petiks? Eh yung mga Pilipino kapwa ninyo na tutuloy yung kaso, di ba? Kapag tinuluyan kayo, anong gagawin ninyo? Eh magbabayad pa kayo ng danyos at moral damages sa mga biktima ninyo, ng mga nabiktima ninyo. Di ba, bawal na bawal na nga yung malalaking interest. Alam nyo yan eh. Uh, bilang Pilipino, siyempre tayo nagpapautang at nangungutang, alam natin yung kalakaran ng mga pagpautang sa tao. Ngayon, meron talaga mga tao na nagigipit at yun yung sinasamantala at yun yung ginagamit nila, yung kanilang pagiging fragile ng mga taong humihiram. Diba? Nakakalungkot lang isipin na para lang sa malaking komisyon at galing sila sa illegal <laughs> din na gawain, yun nga, yung POGO, di ba, naging illegal, tapos ngayon eh, illegal na, dahil ibinan na, tapos ngayon nandiyan pa rin sila, hindi pa rin umalis, hindi pa rin sila natututo na gumawa o maghanap ng ibang mas matinong trabaho. Di ba? Pero yun, na-attain ng mga OLA agents na yan na magtrabaho sa mga ganyang klase ng mga kumpanya.
Yung abusuhin, sirain yung buhay, di ba nakakalungkot lang? Para lang sa komisyon. Sabihin natin, uh, kailangan natin ng pera. Totoo naman, wala akong maitatanggi dyan sa uh, kagipitan at kahirapan ng buhay natin dito sa sitwasyon natin ngayon na sobrang taas ng bilihin, ang daming gastusin, maliit na sahod. Pero mali pa rin yung ginagawa. Di ba? Kaya nga, kaya nga ang S E C may binigay na mga unfair debt collection practices na dapat sundin. Mga ceiling of interest rate na dapat sundin. Mga batas na kung saan dapat yun ang gagawin at maging legal yung kanila mga papag, uh, pagsisingil sa mga utang. Hindi yung sa paraan na gusto ng mga foreign nationals na maging loan shark, harasin. Kasi ganyan siguro sila eh sa ibang bansa, no? Ganyan talaga yung estilo siguro ng kanilang uh, negosyo. Eh, hindi nga negosyo eh, parang sabihan sindikato eh, di ba? Kasi nga illegal yun eh. Di ba, modus yun eh. Lahat ng illegal nandun sa kanila. Biruin mo, uh, lahat sila na nakikinabang yung mga foreign nationals. Pagkatapos yung Pilipino, inaalipin din nila. Ginagamit. Para pag nahuli, yung Pilipino lang makukulong, yung foreign nationals na may-ari nun, wala. Ganun nakautak din yung mga foreign nationals na may hawak dyan sa mga uh, abusive uh, online lending na mga gumagana rito sa Pilipinas. Ano? Hindi lang sa Metro Manila, nationwide, hindi lang sa Pilipinas nangyayari yan. Uh, international. Sabi nga nung sa interview do sa uh, nagsalita do sa N B I, na ang sabi niya, hindi lang dito, no, pati sa ibang countries. Uh, especially, ano, meron akong mga nagawang video about dyan sa mga online lending apps. Sa India, number one din niya mga problema nila sa India, yung mga online lending apps na talagang isa sa problema ng mga scam, online, ang mga online scam na nangyari sa kanila, hindi na sa Pilipinas. Kaya mahirap na basta-basta lang tayo titigil sa laban sa mga O L A na ito. No? Abusive O L A ha, yung mga abusado lang, hindi ko, sina, hindi ko nila lahat, hindi ko generalize. Kaya kung hihiram kayo, tandaan ninyo, pag-aralan nyo muna yung O L A na hihiraman ninyo. Tignan nyo muna kung malaki ba yung proseso ng uh, tatanggalin yung processing fee. Ah, okay ba yung history ng O L A na ito? May issue ba yung O L A na yan? May kaproblema ba yung O L A na yan? Marami bang complain yung O L A na yan? Tandaan nyo ha, huwag kayong basta-basta hiram ng hiram. Kasi marami ngayon nagipit talaga sa buhay at hindi muna inaalam yung mga hinihiraman nila. Hindi nila inaalam kung legit ba yan o hindi ba yan abusive. Diba? Tandaan nyo, hindi masama mangutang as long as you can provide, kaya mo bayaran yung naaayon din sa iyong sahod, kung kaya mo ba siyang bayaran sa pagkakataon na nagkaroon ka ng due. Diba? Yung mga due date, yung mga panahon na yan. Pero nakakalungkot lang talagang isipin itong balitang ito na yung galing sa mga empleyado ng POGO, lumipat sa O L A at lahat ng mga Pilipino ay mga empleyado na. Wala nang nahuhuling mga foreign national sa mga raid na ito. So yun, sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalabing po ko sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat. Sarang hamnida po.